Panalangin. Kapag naririnig mo ang salitang iyon, ano ang iyong unang naiisip? Madali ba para sa iyo ang pakikipag-usap sa Diyos o nahihirapan kang manalangin? Paano nga ba ang tamang panalangin? Saan at kailan dapat manalangin? Isa sa mga pinakamahalagang itinuro ng Panginoong Hesukristo ay ang kahalagahan ng prayer. Maraming tao ang nahihirapan mag-pray dahil hindi nila alam kung ano ang sasabihin o kaya naman ay hindi nila alam kung paano magsimula. Ang pagdarasal ay nangangahulugan ng pakikipag-usap natin sa Diyos. Hindi tayo nagdarasal kay Maria, hindi tayo nananalangin sa mga santo, at hindi tayo nananalangin sa universo. Nananalangin tayo sa Ama sa pangalan ng Panginoong Hesukristo sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. Una, saan nga ba ang lugar na tayo ay dapat manalangin? Sa totoo lamang, kahit saan lugar ay pwede tayong manalangin, kung saan tayo mas komportable na makausap ng maayos ang Diyos. Halimbawa, sa Marcos chapter 14 verse 32, dumating sila sa isang lugar na tinatawag na Getsemani. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Maupo muna kayo rito habang ako'y nananalangin." Sa Lucas chapter 9 verse 28, mga 8 araw matapos sabihin ni Jesus iyon, isinama niya sina Pedro, Juan, Santiago sa isang bundok upang manalangin. Ang mga talatang ito ay halimbawa na kahit saang lugar ay pwede tayong manalangin. Pwede rin tayong manalangin sa mga private na lugar o pumunta sa isang silid upang manalangin. Ngunit kapag nananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pinto. Maaari rin tayong manalangin at magkakasamang magtipon bilang isang simbahan at manalangin. Ang ikalawang tanong ay kailan tayo dapat na manalangin? Ito ang sinasabi sa 1 Thessalonica chapter 5 verse 17 to 18. Palagi kayong manalangin at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Dito ay malinaw na sinasabi na palagi tayong manalangin sa anumang oras at pagkakataon. Ikatlo, ano ang paraan at postura ng pananalangin? Sa Biblia, ang mga tao ay nananalangin ng nakaupo, ang mga tao ay nananalangin ng nakatayo, nananalangin ng nakaluhod, nakayuko at nakasubsob ang mukha sa lupa. Meron ding nakataas ang mga kamay at nananalangin din sila na ang mga mata ay nakatingin sa langit. Ang pagluhod, pagtaas ng mga kamay at pagyuko ng ating mga ulo ay pawang mga pisikal na paraan ng mga saloobin ng ating mga puso. Kapag meron tayong tapat at mapagkumbabang puso sa Diyos, ang ating katawan ay madalas na nananabik na ipahayag iyon sa pisikal. Ngunit habang ang mga pisikal na paraan ng pagsamba ay mahalaga, ang katayuan pa rin ng ating puso ay mas mahalaga kaysa sa posisyon ng ating mga katawan. Ang puso pa rin natin ang mas tinitingnan ng ating Diyos dahil sa totoo lamang, kung wala sa tamang postura ang puso, ang ating pisikal na gawain ay wala ding halaga. Sa pangkalahatan, ang ating buong katawan at buong pagkatao ay dapat na nakikibahagi sa pagsamba sa Diyos. Nagbigay ang Panginoong Hesukristo ng example o guide kung paano tayo dapat na manalangin. Sa Mateo chapter 6 verse 9 to 13, Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang iyong pangalan, naway maghari ka sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming hayaang matukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Ang talatang ito ay nagbibigay sa atin ng guide o pattern kung paano dapat na manalangin. Tandaan na ang panalangin ay hindi dapat sinasaulado. Ang bilin mismo ng Panginoong Hesukristo, manalangin at galing mismo sa puso. At narito ang paraan ng pagkakasunod-sunod kung paano manalangin ayon sa itinuro ni Jesus. Una, i-address ito sa Ama. Ang unang talata sa The Lord's Prayer ay ang Ama naming nasa langit. Ito ay guide kung saan sinasabing mainam na simulan ang iyong prayer sa pamamagitan ng pag-address sa Diyos Ama o sa pangalan ng Amang nasa langit. Ikalawa, sa ikalawang salita sa Lord's Prayer ay sambahin nawa ang iyong pangalan. Sambahin at papurihan ang Diyos, ang kanyang kabanalan at ang kanyang mga pangako. Halimbawa, you can say, Lord, I worship you, I praise you, sinasamba kita, Panginoon, o di kaya naman ay dakila ka, Panginoon. Ilan lamang ito sa mga halimbawa. Ikatlo, ang salitang sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Ito ay halimbawa na tanggapin na ang plano ng Diyos ang may kontrol, hindi sa atin na siya nawa ang maghari sa atin. Ito ay ang pagpapasakop sa kalooban at otoridad ng Diyos. Ikaapat, hilingin sa Diyos kung ano ang kailangan natin at kasama ang panalangin natin para sa iba. Ito ang part ng prayer natin kung saan humihiling tayo sa Panginoon sa ating mga pangangailangan. Dapat tayong magsumamo ng may kababaang loob. Ikalima, ipahayag kung paano tayo nagkasala at magsisi ng may mapagkumbabang puso. Hindi ito tanda ng kahinaan, kundi isang pagpapakita ng pagtitiwala at pagsunod, humingi ng kapatawaran at magsisi sa mga kasalanan. Ika-anim, humingi ng proteksyon at suporta ng Diyos na mapagtagumpayan ang mga pag-atake ng masama sa ating buhay. Tandaan, ang panalangin ay hindi sinasaulado at higit sa lahat, direkta ito sa Panginoon. Kailangan din ay galing sa ating puso. Kapag nananalangin tayo sa Panginoon, para tayong nakikipag-usap at nakikipagkwentuhan lamang sa Kanya. Sabihin mo lamang sa Kanya ang lahat ng gusto mong sabihin at pwede mong iiyak ang lahat sa Kanya. Nananalangin tayo para sa maraming bagay, ngunit nakikinig ang Diyos sa lahat ng ating mga panalangin at mga hinihiling. Kung may idinudulog tayo sa Kanya, ipinangako niya na makikinig siya at tutugon. Mahalaga na tandaan ang tatlong bagay kapag tayo ay nagdarasal at humihiling sa Panginoon. Maaaring iba't iba ang kanyang sagot. Minsan ay oo, hindi at maghintay. Una, oo, ibibigay ng Diyos ang iyong panalangin kung ito ay naaayon sa kanyang kalooban. Kung nananalangin ka para sa isang bagay at ipinagkaloob sa iyo iyon ng Diyos, makakasiguro ka na iyon ay ayon sa kanyang kalooban. Ikalawa, hindi niya ibibigay kung hindi niya kalooban para sa iyo ang bagay na hinihiling mo. Dapat tandaan na alam ng Diyos ang lahat ng bagay sa buong kasaysayan. Alam niya ang mga posibleng resulta ng bawat posibleng aksyon sa bawat posibleng sitwasyon. Hindi niya ito ibibigay dahil ito ay makakasama sa iyo. Ikatlo, maghintay dahil hindi pa ngayon. Maaaring kailangan nating maging matyaga at habang nasa paghihintay, maipagpapasalamat natin na ang Diyos ang may kontrol sa lahat ng bagay at perpekto ang kanyang panahon. Nais ng Diyos ang pinakamabuti para sa ating buhay.
Mahalaga ring tandaan na ang panalangin ay hindi isang paraan upang makuha agad natin sa Diyos ang anumang gustuhin natin. Dapat din nating tandaan na ang panalangin ay dapat nakatuon sa mga bagay na nagpaparangal at lumuluwalhati sa Diyos. Kapag nagsisimula tayong manalangin tulad ng itinuro ng Panginoong Jesucristo, magsisimula tayong makaranas ng pagiging malapit na relasyon sa Diyos. At kapag hinayaan natin ang panalangin na humubog sa ating paraan ng pamumuhay, magsisimula nating mapagtanto na lapitan ang Diyos sa lahat ng oras. Gusto ni Lord na tayo ay nakikipag-usap sa Kanya. Ngayong araw na ito, lumapit ka kay Lord at sabihin mo ang nilalaman ng iyong puso. Siya ay nakikinig. Spending time with God through prayer is precious. Bukas, alamin naman natin ang kakaibang blessing na mararanasan natin kapag tayo ay nananalangin. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.